Aiyanna? Where are you? Baby Aiyanna? <laughs> Uy, ooh, what happened? What's my baby's doing? Mag-video tayo, baby, kahit walang kwenta. <laughs> Magagalit na naman si Meta. Mag, mag-red flag na naman. Uy, nagkagalit din siya, oh. <laughs> Galit, pagalitan mo rin si Meta, baby. Magre-red flag na naman tayo, sabi niya. <laughs> Kailangan daw natin magsipag mag-upload. Ano ba yan siya? Ano ba yan si Meta? Pa-stress din, dagdag stress. <laughs> Hello, my baby Yana. Are you sleepy? Sleepy, my baby Yana? Uy, how are you, my taba-taba ching-ching, my baby Yana ko? Taba-taba ching ching ching. Kang malusog ka na ah. <laughs> Oh, oh, yes, yes. Oh, it's okay, I'm here. Uy, gagalit na? Agoy, agoy, agoy. <laughs> Oh, what's that? What is that? Ano namang pinag-order mo? Nagsasayang ka ng salapi?